Good morning. Si Almete talagang maganda kahit hindi gaano maaraw. Si Limambo, ayun. Haba. <laughs> Haba. Ayaw ni Limambo ng kulang sa araw. Ito Limambo rin to. Habol pa kaya to? Limambo, Limambo. Though meron din namang Almete na nahuhuli. Ayan. Limambo. Almete. So, tingnan nyo lang ako ng pinagkaiba. <laughs> Madali na makita pinagkaiba niya. No? Habol. Habol kayo, habol. Ito Limambo, medyo okay siya. Ito, meron na may-ari nito. Laki na to. Kala nyo. Oh, tingnan nyo ang kamay ko. Ito rin. Meron na may-ari niyan, taga Passi City. Deliver natin sa Sabado. Lahat nito may-ari na. Ito to. Sobrang laki. Ang laki. Ang laki. Ito kayo. Dikit-dikit kayo dyan. Ito kayo sa lalim. No? Parang bakante. Dikit-dikit kayo. Lipat natin si Limambo. Dito. Tangka. Magpalaki ka. Magpalaki ka. Ito rin. Si Limambo.
Mga seedlings natin for the month of November. Yung nagsiswimming dun ah. Feel na feel. Ooh. Huh. Fresh na fresh ka dyan ah. Ito rin. Meron nang nagmamay-ari nito. Sent to Passi City. Free seeds from Katanim. Coconino. Coconino. Coconino ba yan tawag dito? Ganda niya. Seedlings natin. Ito, Amandin. Free din to from kaibigan natin sa Negros. Ay, Island Ventures ba yun? So, yun lang muna ang update sa ating munting greenhouse. Yan, for Saturday na to. Sa 18. Abang-abang na kayo. Bye!